Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay nandito ako sa workplace ko sa World Balance, Robinsons Town Mall, Malabon. At ngayon nga ay pupunta kami ngayon sa Caloocan with Papa D. <laughs> Yan, so titingin kami ng susuotin ko para sa kasal ni nanay at ni tatay. So let's go!
Bounce.
Yan. Maliit lamang itong Robinson Town Mall, Malabon. Second floor lang siya. Walang sine, walang department store. Supermarket lang. So sa mga susunod na videos ay igagala ko na lang kayo. Ngayon ay focus muna tayo sa paghahanap ng susuotin para sa kasal ni nanay at ni tatay. Yan, nag-withdraw kami ng pera para kung kakailanganin na na mag-deposit. Kapag may nahanap na kami ng magandang susuotin tapos ay kailangan na ng deposit or kailangan bilhin, so mas mabuti na nga ready. So sasakay tayo ng jeep papunta sa Sangandaan, Caloocan.
Ayan guys, mag-aabang muna kami ng sasakyan ni EK Villanueva dahil papunta kami ngayon ng Caloocan.
Sana hindi abutan ng ulan, nakalimutan magdala ng payong. Pupunta tayo ng SM Center Sangandaan. Yan. So nandito na tayo sa Ethan's Bridal Shop. Naka-arkila na kami dito ng dalawang beses nung nagkaroon kami ng event. So let's try this ulit para sana makakita na tayo ng susuotin.
Ayun na nga agad oh, yung nasa unahan.
Parang hindi masyado.
<laughs>
Parang ang prefer ko ay medyo light. Halimbawa mga puti, mga ganun. O di kaya medyo gold, tan, beige, mga ganun kulay. Pero parang mas, ano kasi ako komportable sa puti o mas anong kulay, light lang. Para hindi ako maitim tingnan.
Ah, parang maganda rin yan. Ay, maganda. Wait nga. Wala ba pong kasamang panloob yan? Na
May kasamang panloob, sir, add lang ng ano, 200.
long sleeve po, no? Pero ang ganda ng fitting niyan, sir.
Sir, tay?
Di ba masyadong mahaba sa
Babalik ka lang.
Parang hindi naman.
Ha?
Parang hindi naman, sakto lang.
Pwede pong matry yung pangatlo, yung Chinese collar.
Yung.
Chinese collar. Ay, may itim pala to, no?
Oo. Pero maganda rin. Okay lang naman medyo maiba ka ng konti. Kasi, ano.
Tsaka hindi siya naka-close, nakaganto lang.
Oo. Tingnan mo.
Parang hindi ko to...
Hindi mo bet. Pero sakto lang din yun. Mas parang mas okay yung isa. Sige, patong mo ulit yung ano.
Hindi na po pala yung Chinese collar, yung sa...
Malaki sir, sir.
Ah, hindi naman po. Kaso parang hindi ko gusto yung ano niya.
Ah, yung fitting.
Tsaka hindi po pala na close, no? Naka ano lang po talaga.
Oh, naka-open lang yan, sir.
Open lang po talaga siya.
Ay.
Mas maganda siya.
Ano pangalan? Aaron?
Anong kulay ng pangloob dito?
Ano, pinarepair lang o pinasadya?
Puti na ano?
Oo, dapat puti.
Pinasadya?
Na polo?
Oo. Oo, arkila na lang din tayo.
Ha?
Oo, magkala na lang yung
Yung pants kaya di mo sukat?
Ah, sige na.
Pwede na siguro. Tsaka green medyas. Medyo minamalaki ito sa ano polo. Pero okay lang ba?
Tingin niya ulit. Bitawan mo. Okay lang. Pangit naman din yung sobrang fitted na ano. Okay na sir naman, no? Okay na. Pati yung haba ng pantalon sakto lang.
Oo, sakto lang.
Pumunta po kami maaga kasi mamaya po kasi kailangan ikat para may allowance pa kami. Kasi nakaraan, yung inarkila ko tinahi pa eh.
Ah, bale mamaya yung gamit, sir.
Oo. Hindi pa po sa ano pa po ito, sa Friday, in advance lang namin.
Ah,
Paano po kaya yung pag ganun?
sa Friday yung gamit?
Oo. Kailan po namin pwedeng kunin mga Webes? Webes po. Tapos ang balik po namin Sabado, ganun.
Ah, sige.
Iano na natin.
Okay na yun. Okay na sa'yo yung panloob na vest. Okay na yan.
Oh, magkano po pagkasama yung vest sa?
Ay, sige daw. Pwede ka mag-brown, sir. Chocolate brown. Yun na naman ang match. Pero okay din naman ang same color.
Para sa akin, okay na yung ganyan lang.
Tinanggal mo, match na lang din ang
Oh. Pero yung long sleeve, okay na to. O ano pa?
Sige, sukat mo ulit yung ano, tre.
Patong mo dito.
Tingin. Parang okay talaga white. Gusto mo i-try natin yung gold na botay sa bahay?
Gold pwede rin naman.
Ah.
May sample po kayo ng botay dito kaya?
Bottom. Anong color?
Sige, ayan muna.
Sige.
Ano po kasi yung ate na namin, golden anniversary. <laughs> Oh, gold po yung ano.
Ah, so gold. Talagang naka-team ng concern, no? Naka-all in. Naka-all in.
Magkano po ang rent pag itong kasama yung vest sa loob po?
All in, sir. Kasama long sleeve is 1,400. All in ang tawag doon.
1.4. Okay, maganda siya.
Tapos magpuputi na lang kami sa tapos.
Ah.
Oo, sir. Puti o di kaya kan. Oo, sir. Puti o di kaya kan. Brown.
Maganda.
Ito na lang, no?
Mandy na lang po.
Na lang.
Ayan guys, babayaran na namin siya ng full payment. Bali total ng 1,500. Bali 1,2 yung inargala namin. Tapos may deposit kami na 300 pesos. Ayan, bali nagpit naman sa ating kayami na CK. Ayan, bali may masusuot ng ating best man. Yun, no? Galing ng bata sumat eh.
Yan, so nakapag full pay na tayo ng 1.5. Bali 1.2 yung sa Arkila, tapos yung sa security fee nila is 300. So total of 1.5, may sukli pa yung 2,000 natin. So bali kukunin ko na siya by Thursday, then Friday lilipad na po tayo pa Quezon para sa kasal nga nila nanay. Ang nakakalungkot dito, inabutan tayo ng ulan at wala tayong dalang payong. So tawag tayo ng ano? Kuya! Ayan, so nag-ano na lang kami. Nag-e-bike. Nag-e-bike na lang kasi ano, pag naglakad kami papunta sa tricycle ay mababasa talaga. Tapos pagkababa ng tricycle, maglalakad ulit. So basang-basa na talaga. So I think okay na to. Naka-e-bike.
Wallet mo nandyan?
Oh.
So ayan, nakabalik na tayo dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. Ako pa man din ay naka-duty. Pero nagpaalam naman ako na magpapasukat lang ako ng damit. Yan, nakalabas na tayo ng work at ngayon ay nasa palengke tayo ng Malabon City at tayo bibili ng uulamin. Ay, wala yata. Pabili nga po ng kangkong. Dalawang tali. Tapos ito.
Sampalok.
Isa nga po sa kamatis. Ito po. Ayan, nakabili na tayo ng kangkong tsaka tokwa at kamatis at tayo magluluto para sa ating dinner. Ayan mga kayami, at nandito na tayo sa bahay at naka-prepared na rin yung ating lulutuin na kangkong with tokwa. Yan. So, sa mainit na mantika, ay sa mainit na mantika, sa mainit na na kawali, ay maglalagay tayo ng mantika. At ating munang ipiprito ang ating tokwa. Oops, that's enough. So, papainitin lang natin ito at gagawin natin ay ipiprito natin yung ating tokwa. So, ito na po yung mga nakachop na at ipiprito lang po natin sa mainit na mantika. Yan. Yan. So, natapos na po natin prituhin yung tokwa. At ngayon naman ay sa mainit na mantika ay igigisa natin ang bawang at sibuyas. Tapos ay sasabay na natin ang paminta para lumabas ang aroma. Tapos napabudbud lahat, no? Yan. Halo-halo lang. Bango.
Yan. Pagkatapos nito ay susunod naman natin ang kamatis. So, after natin igisa yung sibuyas at bawang ay nilagay na natin yung paminta at ang kamatis. So, titimplahan lang natin sila ng pampalasa. Ayan, ilagay na rin po natin yung tokwa. Ilagay ko na rin po yung oyster sauce. Halu-haluin lang natin at pwede na natin ilagay yung gulay. Ayan, nilagay ko po muna yung pinakang tangkay ng kangkong. At dahil medyo matigas, ay papalambutin po muna natin. So, tatakpan natin siya. Tapos kapag lumambot na po yung tangkay ng kangkong, ay pwede na po natin ilagay itong pinakang dahon. Kasi kapag isasabay natin ay baka masyadong malanta. Malando. Ayan, so medyo malambot na po yung tangkay. Ilalagay na po natin yung mga dahon ng kangkong. Yan. Tapos ay hahaluin lang natin at tatakpan hanggang sa lumambot. Sheesh! Ayan, so ito na po yung finished product ng ating nilutong tokwa na may kangkong. <laughs> Adobong tokwa na may kangkong. So maraming salamat po sa inyong panonood hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Thank you for watching.
Bounce.